Guys, lagyan natin mamaya yung ano, yung suka na uh, para mawala yung langsa. Ayun guys, magluluto tayo, no. Para ano, ito, no. Uh, ano tayo luto. Sarap ng karne. Mm-hmm. Lagyan ko ganina ng ano, yung sibuyas bombay at saka yung ano, ahos. Lagyan ko ng ano, suka at saka yung ay, yung ano, toyo. Oh, hindi pa tapos yung ano, pakain ko ng manok. Babanggurin ba? Sa yung bitsin, asin. Mm. Luto tayo, luto. Sarap guys, oh. Napula na, napula. Ah. Mm. Sarap na yun, ano, pang ulam. Yan. At saka yung mayroong bagong nahuli. Ito, oh, yung bagong huli ko. Lumilipad siya. Mm. Ayan, si Pula. Tingnan niyo guys. Ayan.
Ayan, yun. Kasi pula yan. Crispy na, masarap. Sarap ni mamaya kakainin. Pulahin natin, saka yung adobuhin natin para ano, magandang pagkain natin, no? Nilagyan ko ng luya at saka yung ahos, bombay, at saka yung bawing, yung bawing sangig, yung pang pawala ng bango sa langsa. Yun. Uh, kulang pa, papulahan pa natin. Yung pag, ang pagkain mo, crispy na ba? Crispy na. Uh, na ano, burok-burok na yung ano, yung mantika niya. Yun guys. Ito yung ano, yung eh ano namin, yung pakain namin sa manok. Babangurin namin ito. Ganyanan, ganyan. Ganyan namin sa karlang. Yung ito, ito, ito. Ganyan namin para ipakain yung mga ano pa, bago pang buto sa ano, yung itlog. Uh, ano, nagpasugod pa ako ng ano, mayroon na mga pisong maliliit doon sa ano, dito sa ilalim. Yun, dito, dito to. Ito, yun oh. Oh, ayun. Na maliliit yung mama niya. Yan oh. Ah, isira na natin baka ano. <coughs> Doon oh, mayroong isa dito doon sa ano, may taas ng kulungan. Ang sobrang naka ano, lapit na ma ano, mangitngit. Lapit ng gabi. Yun. Yung mga manok ko dito, yung ano, yun oh. Doon sa ano, sa ilalim na kaano yung iba ko nga, oh, yung iba kong mga manok doon oh, sa ilalim.
Kasi na marami akong ano dito, yung mga aso, kasi dito sa bundok guys, ano, baka mayroong yung mangnakaw ng manok. Di, okay kayo kung mayroon tayong aso. Ayan guys, no? Ano, ang sobra na, ang ganda na, ang ganda na yung ano guys, atong paanuhin, yung papulahin natin, no? Para crispy siya kakainin, para maganda ang pagkain natin. Okay guys. Ah, ang bango-bango. Ayun. Ayun guys. Wala nang kalayo. Wala nang kalayo. Paano natin yung mga mantika niya para ano, ah, sarap siya ano kakain. Maraming yung mantika guys. Lagyan natin mamaya yung ano, yung suka na, ah, para mawala yung langsa. Ayun, ayun guys. Ah, gwanta tayo sa ano. Lagyan natin suka. Yun guys, ito ang yung suka. Lagay ko dito sa ano. Lagyan natin ng suka. Yun. Mm-hmm. Para masarap kainin guys. Ayun guys.
Ngayon, iba yung mga manok ko dito guys. Ayun, sa mga ina-, in-upload nila ni Creepy at ni ano, in-upload ni Creepy yung at saka ni Mang Kiting, ni Dokyo. Ito yung manok ko na ano, yung manok ko dito na yung mga balista ng ano, balahibo. <coughs> Ayan guys, ano na, sobrang ano na, crispy na kayo guys. Ayan, masarap. Lagyan ko ng ano, yung dato puti kasi para maano yung langsa, para sarap kainin. Ah, dato puti. Ayan guys, ah, ah, lapit na na maluto. Ah, ano, takubin natin. Ayan, pantakib. Ayun. Ay, lagay natin dyan. Kunin ito pang takib yung ano, para mahugasan ng asawa ko. At saka yung bitsin. Eh, sulit natin yung, yung asin at saka bitsin. At saka yung ano, plato, no. Ayan guys. Ibalik natin doon sa ano. <coughs> Ato ka, gong. Diyan ka. Ayan guys, lapit na mag ano, yung matutulog yung ano, yung mga manok ko. Tapos naman sila kain. Tulog na naman. Kaya, uh, sulit natin yung ano. Ayan guys, nandun na yung mga manok ko dito sa kahoy.
Guy! Bugoy-bugoy! Ang pukwang-pukwang! Ayun guys, tingnan na natin oh. Ah, tsaka yung ano. Ah, baka luto na. Ah. Ayan guys, ang pula na guys, pula na, pula na. Maghabhab na punta ni Kron. Habhab ta habhab. Lami man god. Sarap man god. Ilagay natin yung ano sa plato. <coughs> Dito kami nakaluto sa ano, gawas. Hindi pa ma tapos yung ano, yung karugtong ng ano, yung bahay ko para mag ano ako ng abuhan. Hindi pa tapos, marami na tayong mo, mo ginagawa. Sobra ng kapula oh. Para sarap uh, ang pagkain. Papulahin pa natin gamal. Kunti na lang to, lapit na lang to. Tingnan natin yung ano, pang ano natin sa ulam natin, yung kanin. Tingnan natin. Ah, lapit na. Lapit na guys. Ah. Baka kakainin sa il- mga ano natin aso. Pitan lang natin dito. Kakainin yan. Tayong pang ulam. Mm. Ayan guys, ang pula-pula na. Para ayos ang pagkain namin sa asawa ko. Sarap pagkainin na. Sarap. Hmm. Ang sobra ng pula. Masarap na kainin. Ayan guys. Lapit na tayo makakain. Kasi yung ano, lapit ng gabi. Manghali na naman magkakain.
Ayun guys, uh, ano tayo. Ah, ah, ang bango ng luya. Yun guys, oh, yung mantika niya guys, nagkulo-kulo pa. Kulo-kulo yung mantika niya. Sarap kaya yan. Sarap kaya o kakainin kung ano pa. May black beans. Kasi dito sa bundok, yan lang ang ano panglamas natin, yung ano, sibuyas bombay ra. At saka yung ahos, at saka yung ano, yung tinatawag sa amin bawing, yung sangig, yung, yung dahon-dahon. At lagyan natin natin ng luya, yung luya, okay na. Masarap na kainin at saka adubuhin. Lagyan ng toyo at saka yung ano, uh, Datu Puti, ah, para maasim-asim, maasim-asim siya. Yan guys, lapit na. Ano, yung mga totoy ko na ano, suro-suro sila. Busog pa sila. Uh, bisan sin sila magtutulog kasi kung mayroong tao, di, ang bilis lang tayo. Bilis, bilis lang tayo na maakaano. Yung isa doon sa silong, yung isa doon sa lapit ng da daanan, yung isa dito sa daanan ng ano, yung isa dito sa may kaldero. Yung mga maliit, ah, bisan asa lang na aka no. Ayun guys, no, uh, tapos na tayo ano. At uh, mayroon pa na yung karugtong mamaya.